Sa pagpapatuloy ng deliberasyon sa charter change sa Kamara, napag-usapan ang kahalagahan ng pag-amyenda sa economic provision ng Constitution para tumaas ang sahod ng mga manggagawang Pilipino. Maging ang dalawang dating Associate Justices ay sang-ayon sa isinusulong na cha-cha ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
Ilang buwan pa lang si Ralph bilang social media manager sa Abu Dhabi, UAE, pero ramdam na niya kung gaano kahirap ang maging OFW. Kwento niya, talagang malungkot kapag malayo sa pamilya, lalo pat iba rin ang kultura sa ibang bansa. Kung meron nga lang sanang sapat na oportunidad sa Pilipinas, sabi niya, hindi na siya lalayo pa.
Para sa akin, mahirap talaga maging isang OFW. Unang-una kasi malayo ka sa pamilya. And of course, may mga okasyon na hindi maiiwasang ma-miss mo kasi malayo ka sa Pilipinas. So, hindi naman pwedeng agad-agad makauwi ka ng Pilipinas kasi medyo malayo siya. And of course, mahal yung pamasahe.
Sa pagpapatuloy ng deliberasyon ng House Committee of the Whole ukol sa Resolution of Both Houses No. 7 na nagtutulak sa pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon, binigyang diin ng co-founder ng Correct Movement at dati ring OFW na si Orion Perez Dumdum na kapag naisakatuparan ang economic charter change, tiyak na maiiwasan na ang pangingibang bansa ng ating mga kababayan. Magbubunga kasi ito ng mas maraming foreign direct investment at mas malaking oportunidad at mas mataas na sahod.
Makikita po natin yan, mga kababayan, ang problema talaga ay nasa konstitusyon natin, nasa saligang batas. Kaya baguhin na po natin ang saligang batas, tanggalin po natin. Let's please delete all anti-foreign direct investment restrictions. This is coming from an OFW who has seen a lot of the problems caused by this.
Sumang-ayon naman dito si House Deputy Majority Leader Janette Garin. Bilang doktor, marami na rin daw siyang kasamahan noon na nag-OFW na, bagay na naiwasan sana kung mas bukas lang ang ating ekonomiya.
Dito, tatlo lang ang sinasabi. But if we open it up, even for research and for many other aspects, hindi po ba ay yung ating mga magagaling na scientists, engineer and professionals will be back in the Philippines? Hindi po ba ang ibig sabihin, Mr. Chair, ng RBH 7 ay bubuksan ang Pilipinas para meron tayong mga kumpanyang makaka-afford ng mas malaking sweldo and it will redound sa mas maginhawang buhay na bawat pamilyang Pilipino?
Humarap din sa talakayan ng mga kongresista si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Sabi ni Carpio, sa ngayon, sumasang-ayon siya sa ginagawang cha-cha proceedings ng dalawang kapulungan dahil naaayon naman ito sa batas.
I agree that under the first mode of changing the Constitution, as stated in Section 1, Paragraph 1, Article 17 of the 1987 Constitution, The House and the Senate can meet separately and vote separately by three-fourths votes of all the respective members to propose amendments or revisions to the Constitution. The Constitution uses the word Congress and not Constituent Assembly. The term Constituent Assembly does not appear anywhere in the Constitution.
Tuloy-tuloy ang magiging diskusyon ng Kamara ukol sa economic cha-cha dahil lahat ng panig nais nilang mapakinggan. Sa ngayon, kahit ang Makabayan Bloc, sinabi namang hindi pa napapanahon para magpetisyon laban dito.
Siyempre, premature pa yan na maghain tayo ng petition sa Supreme Court unless hanggat hindi yan natatapos. Kung sakali na merong magpa-file ng ano no ng petition sa Supreme Court, pero siyempre wala, hindi naman siguro natin mapipigilan yung ating mga kababayan na kung ano man yung pwede nilang magawa.
Sa Lunes, nakatakdang ipagpatuloy ng House Committee of the Whole ang kanilang talakayan ukol sa RBH 7. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.